Hi mga ka-riders dyan. So welcome back again to my YouTube channel. So yung vlog po natin ngayon ay medyo kakaiba po yung content. Kasi po sa yung biking content natin, eh, ngayong time na po na to, hirap na hirap po tayo sa oras kasi sa trabaho. Tanghali na po tayong dumarating. So tinatamad na tayong magbike. So nag-come up tayo sa ibang libangan ulit. So ang libangan po natin is about sa farm. So napili ko po yung pag-aalaga ng manok. So gumawa po tayo ng kulungan ng manok. Ito po yung farm natin. Tignan niyo po. For sharing lang po ito. So hindi naman tayo perfecto sa pag-aalaga ng manok. Katuwaan lang. Okay, magandang hapon po. Nandito po tayo sa ating farm na tinatawag nating Pamparampam Farm. So mag-opening tayo. So ito yung gunting natin. So tara, let's start. Let's
<laughs> Galing ah.
open the farm. Ayaw.
Oh no!
Tara, pasok tayo. Okay. Sa farm natin, meron tayong almost four months na Rhode Island Reds. Ito, pakita mo nga, brother. Yan, yan. Yan, production type po yan, rooster. So, sara lang natin, baka magsitakbuhan. Next, meron tayong meron tayong ito, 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 binili natin ito, matapang. Aray, nanunuka. Ayan, dark mahogany daw yan. Binili natin. So, almost magti three months na siya. So, ngayong May three twenty twenty-one, papakawalan natin siya. Yan! Meron siyang kasamang eleven na sisiw. So, mga to, Rhode Island Reds din sila kasi production type. Hindi natin alam yung gender nila. So, ito. Dati twenty-two sila, ngayon eleven na lang. Yung sampu, kinain ng pusa. Yung isa, yan, two, three, ten, ah? Tatlo na. Malalaki sila. eleven. Yan po, eleven na Rhode Island Reds natin. So, pig nyo nga, tingnan.
Sige ko kita.
Ito, ito, ito. So, sana maraming babae kasi bumili tayo ng dalawang rooster.
Bos mga cukup pa kita.
Hmm?
Ano ba eh?
Ah, ba yan? Hindi siguro. Next! Hubbard naman. Meron tayong fifty-one na Hubbard. Ito, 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 ito. Sila, fifty-one na Hubbard. So, mag twenty-nine days na sila. So, fifty-one, three, six, fourteen, fifteen, ten, seventeen, thirty, thirty-one,
Clap. Go.
forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, nako, forty-nine. forty-nine na lang na bilang natin, pero hindi natin alam, baka kamali yung bilang natin. Ha? So yan po yung mga manok natin. Hmm. Yung mga Hubbard, natatakaw. Yung mga Rhode Island Reds, ma malalaro. Mm-mm. Ikulong lang din na matuturo dating nagurdatan. Kamu lang tigkakad doon, matita magjapan na. Ayan, ayun. So, next plan, plan natin. Ito yung, yung first door. Ito yung second door. So, pag inopen natin dito, itong part na to, lagyan natin ng net. Sa susunod na araw, meron naman na tayong free range net. So, ayun natin. Gawan natin ang paraan. So, ito pong pinagbunga ng pinaghirapan namin, no?
Galing ah.
Ayan. Yung mga manok natin, mga Hubbard. Ayun mga yon, mga Rhode Island, yung mga kukulit. Kulang lang tayo ng dalawa sa Hubbard. Di natin alam kung ano nangyari. Kulang ang bilang natin o ano. So sana nagkamali lang tayo ng bilang. So, next part ng opening, siyempre alams na, celebration. Sa tara, let's go.
It's like a chicken world in here. Look at those chickens. The big chicken and the youngest chicken. Okay. Darcy. Let's see, see the
Hindi mo dating mo.
The, that one, the, the happy one is a pepper.